Dalawa.
Dalawa. Isa lalaki, isa babae.
Isa lang. Malong Pilipini.
Ayos, ayos ba yan?
You know Tagalog, ah?
Oo. Hindi. Kunti lang.
Konti lang.
Hindi ba lahat? May asawa na dati. Hiwalay.
Mm. How much here?
Saan ba ate? Yan.
The other.
May balawit.
Yan, yan, yan.
May palawit daw. <laughs>
May palawit. How much?
Patingin na. Meron na ganun.
Ha? Magkano?
Meron na. Gusto mo mura? Mahal kunti. Yan.
Mura, mura lang.
Yan ang mura.
O, ito, magkano?
May balawit na mabigat na sa timbang.
Ito, oh.
Patingin na ako. Timbang na ako yan.
Galing, galing, galing magtagalog.
Kunti lang. Marami na akong daldal sa iyo.
Ikaw ay ano ka ba? Ay, what?
280.
Yemeni.
280 Yemeni.
Oo, Yemeni.
280?
Ano malo?
280?
Yeah.
280.
Mura lang.
Mura lang.
Oo. Gusto mo ba yan? May balawit? Mura.
Yeah, that one, magkano?
Patingin.
Tumingin ka pa na iba.
280 riyal lang.
Oo.
Pare, gusto ko na ako ng babae.
Gusto mo?
Yes, sir. Oo.
Pilipina?
Pilipina.
Gusto mo pangasawa?
Oo.
Oh,
Anong problema? Babanta ka na tayo sa Philippines?
pupunta ka.
Sige.
Pupunta ka Pilipinas.
Wala. Babanta ka na tayo. Walang problema.
Marami, nurse.
Dami dyan dito.
Nagtatrabaho dito.
Dami dito Pilipina.
Oo, marami. Basta hindi ba maganda na dito? 350 ate.
Galing Tagalog.
350. Oh, mahal.
Ano ba mahal yan? Mahal kita.
<laughs>
21 ate. Huwag ka na gusto mo talaga yan. Tawaran mo ako. Huwag ka mahihiya.
Hindi, hindi. Pumili ka muna ng iba pa.
Huwag ka mahihiya ate. Bibili mo sa bata.
Ito 280.
Oh, may yan pumili.
280. 21 karat.
21K.
Oo.
How many grams this one?
Hindi per gramo ba yan? Per braso ng malait.
Per piraso.
Ah, per piraso.
Baka gusto mo something na ito, malaki, walang problema. Bigyan sa'yo na timbang. Susulat na sa iyo sa resibo, walang problema. Huwag ka mahihiya.
Yan, dito tayo sa ano, bata. Dito tayo ng gold.
Asawa mo siya?
Yes.
Pogi na siya.
Ano daw?
<laughs> Pogi daw. <laughs>
Pogi.
Oo.
Pangit.
Hindi ba? Ano ba yan? Mami? Yan ang magsalita maganda.
Titingin lang tayo muna ng ano.
Ganun.
No problem. It's only joke. Biro lang.
Baka galit na siya.
Kaya hindi nagagalit.
Talaga.
Hindi. Hindi.
Mabait.
Mabait ako, siyempre.
غليق خاص، غليق خاص.
Mabait na yan. Boso.
معلوم غليق خاص يا طري.
Uy, ano? Ano na?
Eh, tumingin ka muna iba.
Wala, gusto ko. Walang gusto.
مسوي فيها.
Ayan, narito tayo sa ano, bata.
Ito pinakamura.
Dito sa Alvian. Alvian Gold and Jewelry.
Ito, pinakamura.
Ilang budget mo?
Hoy, ilan daw budget mo?
Walang problema, sabi na ako, babigyan sa'yo.
100.
100 to.
<laughs> Hindi, to ano nga yan?
Ano ba, sanda? Ano ba yan?
280.
Nagribot ka?
<laughs>
280.
Barat. Ilocano ka?
Barat na kuripot.
Taga saan sa Pilipinas?
<laughs>
Quezon.
Quezon, Tagalog, Tagalog.
Quezon.
Malayo sa Maynila.
Pure. Province, probinsya.
Manila. Ayos.
Mahal naman eh.
Pili ka.